Nakalusot na naman. Ha. Kung napapansin nyo mga kainags, ano? <laughs> Medyo paika-ika ang inyong lingkod. <sighs> Dahil doon sa injury natin sa kaliwang paa natin, nung nadulas tayo, ginagala natin yung aso natin. Eh, winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Akala ko eh, sprain. Siguro na-sprain nung araw na yon. Tapos ngayon, hanggang ngayon eh, parang lumilipat yung sakit, no? Kasi nung una, dito ko naramdaman. Dito, sa may joint, sa may ankle. Tapos biglang sumabay. Yung dito naman. Yung dito yan, no? Dito. Yan, ah. Kasi ano, ano no, malamig ang panahon ngayon mga kainags. Ito yung ating backyard. Hindi ko muna pinarada yung ating uh, truck dito. Kasi medyo madulas eh. Yan, eh, napagtanto ko. Parang naging, naging gout. Siguro nung na-injury ako, parang biglang nag-trigger yung gout, no? Yan, kaya, pero hindi naman siya sobrang namamaga talaga. Pero may sakit. Kumbaga nakakalakad naman ako ng maayos. Kaya lang pag tumatagal, especially pagkagabi, masakit siya, parang nangingimay. Hindi siya, hindi siya so, hindi ko ma-explain yung sakit, no? Basta sakit siya na, na mula sa gout. Yan, kasi nung nagkaroon ako ng gout, ganun din yung naramdaman kong sakit. Pero maganda nito, naitatapak ko naman siya at nakakalakad naman ako ng maayos. Kaya lang pag nasobrahan ako sa paglakad, sa, sa pagtayo, sa gabi, doon, doon bumabawi yung sakit, yung nangangalay, parang gano'n. Kaya pumunta ako dito sa backyard, sa garahe natin para kunin yung tung, yung, yung ano natin, yung saklay. Dali lang ah. Gulo ng ating ah. Ayun, yun, yun, saklay natin na yan ah. Buti na lang. Kaya tinatago ko tong saklay na to eh. Ay, salamat. Huh, yan. Ah, nakakalakad naman ako, kaya lang syempre ayoko siyang ma-press yung paa ko para hindi lalong mamaga. Yan, kaya kumuha ako nito para pag nasa loob ako ng bahay natin, at least naaalalayan ko yung paa ko mga kainags, ano? Yan, aray ko. O, di ba? Para ano, hindi ano, hindi lahat ng bigat ng aking katawan ay napupunta sa paa ko. Yan. Kaya ko naman maglakad, kaya lang nasa bahay naman tayo. Gusto ko lang na wag siyang ma-press talaga. Parang lumiit to ah. I-adjust ko nga muna tong tungkod na to, saklay na to kasi parang maliit. Ah, nga pala. Pinahiram nga pala natin to. Meron namang adjustment yan dito yan oh. I-adjust natin. Pinahiram ko nga pala to sa tropa natin nung nakaraan. Kaya sabi ko parang lumiit ah. Eh, yung nanghiram nito medyo maliit. In-adjust siguro. Adjust na lang uli natin. Yan, may adjustment to. Ito, ito lang adjustment niya. Sasagad natin. Yan.
Yun, isa pa. <laughs> Yun. Kailangan sagad hanggang dito, sa dulo. Yun. Yan. Ayos. Yun. Yan o. Ayos, may alalay na. Ganun, ganun din tong isa para pantay syempre. Yan, ayos. Ah, ayan. Especially pagka ganitong malamig mga kainags, ano? Sa mga nagkakaedad na, lumalabas na yung mga sakit. Mga sakit-sakit. Yan, arthritis, gout. And usually, pagka ganitong winter, arthritis yan. <laughs> Umatake, oh. Hmm, di ba ayos? Para lang ano, maalalayan natin yung ano, yung yung pananakit ng ating paa. Hindi yung bigat eh hindi talaga maranasan o maramdaman ng paa natin. Yan. Pag day off tayo, huwag nating abusuhin muna. Alalay muna. Pahinga muna tayo, pahinga. Yan. O, di ba? O, pag naglalakad ako, yan. Makakasayaw pa naman ako nito eh. Tingnan yung pag sumasayaw ako, no? One, two, three, four. O, di ba? May alalay. May alalay <laughs> yung paa natin. Pwede pa naman yan eh, oh. O, di ba? <laughs> Oh. Pakorni pa eh, no? May, may tama na nga yung paa eh. <laughs> Eh, ganyan tayo mga kainags, ano? Meron man tayong pinagdadaanan na nararamdaman sa ating katawan. Alam niyo naman mga Pinoy, masayahin, di ba? <laughs> Yan, o, di ba? O. O, di ba? O nga pala, may mga nagre-request na sayawin ko yung A P T dance. Pasensya na kayo, ah. Ayun natin, pag-aralan natin yon. <laughs> Yan, si Mahal na Reyna, kagigising lang, ano? Morning, Ma. Magandang araw sa'yo. Yan. Nako po. Si, si Ma... Shh! Tumahimik! Si... Shh! Tumahimik! Si Mahal na Reyna, eh, meron ding nararamdaman, mga kainags, sumakit daw yung tuhod. Sabi ko, arthritis yan. Sabi niya, hindi daw, mas sumakit lang daw kasi malamig. <laughs> Ambi. Eh, ganun nga, yung arthritis sumisibol yan, lumalabas yan pag malamig ang panahon. Pambihira, tingnan mo ako, oh, oh, nakatungkod ako. O, di ba? <laughs> Yan. Siyempre mga kainags, ano, pag ganitong taglamig na, eh talagang hindi natin maiwasan na, <laughs> especially pag nagkakaedad na, may mga lumalabas-labas talaga na mga nararamdamang mga sakit-sakit sa mga tuhod, braso, sa paa, yan, nako. Pero sabi nila, kanina nakita ko si Mahal na Reyna, abay, sinisipa, sumisipa-sipa ng gano'n, no? Sumisipa-sipa ng gano'n, mga kainags, ano? Baka daw mawala yung sakit na nararamdaman sa tuhod. Di ba, ma? <laughs> Sabi ko, sabi ko sa kanya, samahan mo kaya ako sa pagsayaw. Yung ganyan, no? Tulili. <laughs> Yung ganyan, ganyan, no? Di ba? Yung ganyan, ganyan. <laughs> Amir, para mawala, sabi ko sa kanya. Kaya lang, sabi ko, alalayan mo ako kasi may, may saklay ako eh. Inaalalayan natin yung paa natin, ano? Samahan mo kaya ako, ma. Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, di ba?
Aray, aray. <laughs> Mabuti na lang malaking tulong yung, yung saklay kasi yung bigat ng katawan natin hindi napupunta doon sa paa natin. Yan, kaya pwede tayong sumasayaw-sayaw. Alalay lang yan, oh. Aray. <laughs> Ano? Ano titingin mo? Sabi siguro ni Saya, ano ba nangyari dito sa amo ko? Parang, parang nasisiraan yata ng bait, ha? Ano, ikaw rin, parang ang tao dyan nakaupo, ha? Nako. Ayan, oh. Ay! Ah, yeah. Maya-maya ng konti, inom, inom ako ng gamot, mga kainags, ano, para ano, para maipahinga ko yung paa ko, para yung, yung pamamaga, medyo mabawasan. Yan, meron tayong mga gamot dyan, eh. Tapos bala ko rin mamaya na tawagan yung ating uh, uh, family doctor para makahingi tayo ng reserbang, ano, reserbang gamot para sa mga pamamaga kung sakaling umatake sa mga susunod na araw, wag naman sana. Yan, lagyan muna natin yung camera dyan. Yan. Tapos sa uh, tingnan natin. Yan, yung ganyan, no? Kahit na ano, sabi nga nila mga kainags, ano, ang mga Pinoy, talaga kahit na anong pinagdadaanan, wala yan, gagawin pa rin ang lahat para lang masunod yung gusto. Yan, di ba? Ah, katulad ng ganyan, no, di ba? Yung, kasi ganyan, gusto kong mag-exercise, hindi ako makapag-exercise, kaya malaking tulong tong tungkod eh. No, pang-exercise natin ganyan, no? Oh, di ba? Ganyan, no? <laughs> Aray. Yan, ganyan. Aray. <laughs> Aray, ang bihira. Ayan, no? Ayan, no, di ba? Pwede pa rin, oh. Di ba? Merong paraan basta gusto. Oh, di ba? Merong paraan. Oh, di ba? Pero yung bigat ko, mga kainags, ano, huwag kayong mag-alala. Nandito sa tungkod yung bigat ko. Kaya nagagawa pa rin natin yung gusto natin. Oh, di ba? Oh, mahal na, halika, samahan mo ko rito. Aray ko. Aray ko. Tara, tama na. Ayoko na. Sakit. Aray. Ah! Uh. Ma, ano? Nagpapapansin ako sa'yo, hindi mo ako pinapansin. Mahal na Reyna.
Busy ko.
Busy ka? Busy ka saan?
Naghanap ako ng
Ah, shopping na naman? Bihira. Ah, hindi. Buti naman.
ma-applyan.
Na! <laughs>
<laughs> Maghanap ako ng ibang trabaho.
Maghanap kayo ng trabaho? Okay, sige, good luck. Yan. So baka meron kayong nagba nagbabalak si Mahal na Reyna na mag-apply sa Costco. Malapit dito sa amin. Gusto naman daw niyang sana maiba. Maiba.
Sa akin, naka, sa akin nakatutok yan.
Hindi, bakit? Ikaw ba yung artista? Sidekick lang naman kita.
Tsaka,
Oh, yan, yan. Sa'yo nakatutok. Bakit?
<laughs> Pamira. Bakit naman kita itututok? Eh, ba't ko naman itututok sa camera? Ikaw, ikaw, hindi naman ikaw ang bida.
Kaya nga tinatanong ko eh.
Hindi naman ikaw ang bida rito. Ako. Bira naman, oh. <laughs> Okay na, na. Ito, ito, ito. Ito yung masakit. Mm, sige, naku, dinagalan pa ng dalawang damungkal, oh.
Ay, Diyos ko.
<laughs> Sipa-sipa mo lang yan.
Hindi, ito, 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 ito. Si Sayo naman.
O, tabi niyan. Ay, nako, ito. <laughs> Bihira itong dalawang aso na to.
Paano kung maano to?
Ha? Bihira. Tabi kayo dyan at masakit yung tuhod ng mama nyo.
Saya.
Naka, kiss lang daw. Ha. Pupunta tayo ngayon sa ano mga kainags, ano, sa clinic. Hingi tayo ng gamot. At tumawag tayo kanina sa sa clinic. Buti na lang yung doktor na natin, yung family doctor natin ay walang appointment mamayang alas tres. Yan, kaya uh, nabigyan ako ng ano, nabigyan ako ng slot ngayong araw na rin mismo, no. And expect ko dapat next ano pa siguro mga two days pa mula nung tumawag tayo kanina. Kaya lang sabi kanina nung nakausap natin, pwede raw tayong pumunta ngayon kasi walang nakaschedule appointment yung doktor natin ng alas tres. Kaya good, good news naman para makabili na rin tayo ng gamot natin. <sighs> Lamig, grabe. Yung pa ako nga pala. Ako. Ayan, yung pa ako, uh, okay naman kasi uminom tayo ng gamot kanina. Tapos uh, nakatulog ako, inantok ako kasi nakakaantok yung gamot na ininom ko. Tapos ngayon pagkagising ko, awa naman ng Panginoon, yung nararamdaman ko kanina nung kumuha tayo ng saklay, eh nawala mga kainags. Ano, laking tulong talaga ng gamot natin. Kaya importante talaga meron tayong gamot sa bahay natin. Para kung sakaling umatake man yung mga pamamaga, mga arthritis, meron tayong gamot na maiinom kaagad. Yun, kaya medyo nakakalakad tayo na maayos ngayon. Hindi tayo nakakaramdam ng sakit. Pero inaalala ko, at saka ano nga pala, ah, maganda talaga pag pinapahinga. Yan, pag pinahinga mo talaga. Tapos ah, uh, mamaya konti, bili tayo ng gamot pag nabigyan tayo reseta ng pag nabigyan tayo ng reseta. Yan. Grabe yung mga daanan natin, ah, putik, no? Putik magmula sa snow. Yan, nako. Pangit ang panahon natin ngayon, talagang medyo makulimlim at malamig. Yan, tsaka buti pero ano, okay naman yung daan, hindi naman ganoon ka ano ka dulas. Pero yung mga daanan lumiliit, no, dahil sa mga snow sa gilid natin, no. Pagka wala kang sasakyan dito sa Canada, mga kainags, ano, sasakay ka ng bus, gano'n, no? Gano'n mangyayari sa iyo. Ayun, no. Ayun, gano'n. So naghihintay sila doon. Naghihintay sila na dumating yung bus, nagsisiksikan sila doon sa ano, sa ayun, no, sa box na yun, ano. Hintay sila diyan. Kaya importante talaga dito, meron kang ano, meron kang sasakyan. Kasi talagang malamig, ano? Talagang doon kailangan mong magsiksikan doon, no? Dahil sa sobrang lamig.
Dito na tayo sa, sa clinic. Napupuntahan natin. Oh, nako, yan. Ay, nako. Ha. Importante yung gamot mga kainags, ano? Kaya meron pa naman akong gamot na natitira. Kaya lang syempre bago maubos yun, gusto ko meron akong nakareserba pa. Talagang sigurado syempre. So kung napapansin nyo, okay naman yung lakad ko na ngayon, ano? Ibang-iba na yung lakad ko ngayon kumpara kanina. Kasi nga nakapagpahinga tayo, tsaka parang nawala yung sakit. Importante pahinga talaga eh. Kaya, pero may stress yung paa ko pagka ganito yung lalakaran natin mga kainis, no? Kasi yung mga snow, bako-bako. Yan. Parang mukha ko rin bako-bako, butas-butas, ganyan. <laughs> Nagawa pang naipasok pa yun, no? Yan, tayo. <sighs> Pasok tayo. Dito na tayo sa clinic mga kainags, ano? Hinintay lang, hintay lang natin na tawagin tayo. Kailangan pa natin magsuot ng ganito, no? Butis. Kasi maputik sa labas mga kainags. Ayan, kung napapansin nyo. Para pag pinapasok tayo doon sa sa loob, hindi madumi. So nandito na tayo sa ano, no? Sa loob ng room mga kainags, ano? Hinihintay na lang natin yung doktor para mabigyan tayo ng gamot. Ayan, ito na. Linis, di ba? Kasi meron tayong butis eh. Yan, kumpara doon sa ano, sa lobby, madumi, di ba? Yan, tanggalin na natin ito mga kainags, ano? At itapon na natin dito. Okay. Yan. Tara na, let's go. So nakabili na ako ng ano, nakakuha na tayo ng gamot. Yan. Doon tayo nagpark sa dulo. Oh. Yan. Importante yung gamot mga kainags, ano, at meron tayong reserba para kasi malaki ang naitutulong talaga ng gamot na yun. Tingnan nyo ngayon, yung lakad ko ngayon, okay na oh. Hmm? Okay na, tsaka parang na-cool down yung sakit na naramdaman ko kanina. Ha! Ano muna tayo? Kain muna tayo. Nagugutom ako. Ha! Tapos sa uh, <laughs> alas tres pa lang ng hapon ngayon mga kainags, ano? Tingnan nyo naman. Parang alas sais na. Dilim. Yun na yun, walang, wala, hindi nakalabas si Haring Araw, ano? Oh, grabe. Ha, ang malungkot na winter. Hindi, hindi pa winter ngayon, ano? Fall pa lang. December twenty-one yata ang winter, simula ng winter. Pero malungkot na, umpisa ng lungkot na yan. Yung bang, teka muna, tingnan muna natin yung ating, uh, baka madulas tayo. Nako, wait, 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 wait. Ah, nako po, Panginoon. Whew. Pag nadulas tayo, nako, sigurado yung paa natin. Lalo may injury yan. <laughs> Ah, tayo. Oh, yun, ayos, lamig.
Dito ulit tayo mga kainags, oh. Tim Hortons ulit tayo. Sarap kasi humigop ng soup ngayon eh, no? Lagi, lagi nyo lang tayo nakikita sa Tim Hortons. Hindi kasi sila lang yung alam ko na may soup na kayang-kaya natin bilhin yung presyo. Ay, nako po. Yan. Soup. Yung ano, yung uh, kung meron silang ano, broccoli soup yung ininom natin kagabi, ano? Ah, ininom, kinain natin kagabi. Ha, sarap kasi yan eh. Pantanggal ng lamig. Yan, tara, let's go. Sarap nito mga kainags, oh. Potato bacon. Mm, tapos tinapay. Ito. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano. At ito nga pala yung gamot ko sa gout. May mga nagtatanong kung ano yung gamot ko sa gout. Indomethacin. Yan, ang pangalan ng binibigay sa akin ng doktor. Indomethacin at saka merong isa, dalawa yan eh. At saka tong ah, it, ano to eh. Alpurinol tong isang to eh. Ito Alpurinol. Itong isa Alpurinol. Tapos meron pang isa eh. Ah, saan na ba yun? Itong isa ay colchicine. Colchicine. Yan. Yan, dito lang nakalagay. Para kung sakaling umatake, eh, meron tayong gamot na maiinom. Yan o, kita nyo ba? Napapansin nyo namamaga, ano? Dito. Saka dito. Eh, dito yung ano tayo eh. Na, nadulas. Yan, kung napapansin nyo, itong isa. O, di ba? Yung dalawang paa ko, kung napapansin nyo dito sa isa, kita to, di ba? Yung bukong-bukong kita, ibig sabihin hindi namamaga. Kumpara dito sa isa, o, di ba? Hindi nyo makita yung to. O, ito, dito, namamaga, o. Di ba? Wala yung bukong-bukong, hindi makita yung bukong-bukong ng paano. Yung ankle yan, oh. Ito, kitang-kita, o, di ba? Kitang-kita, o. Dito sa isa, hindi nyo makita, di ba? Namamaga. Yan. Yeah, pero yung umi- pag uminom tayo ng gamot, kasi dire-diretso yung inom ko ng gamot eh. Kaya siguro yung pamamaga nawawala, kaya umaayos ang pakiramdam natin sa paglalakad. Yan. Galing ng mga gamot, no? Yan. Uminom na, uminom na ako ng gamot ngayon. Tapos bukas pagkagising ko, inom uli ako para mawala talaga yung pamamaga. Makalakad tayo ng maayos. Ngayon, actually mula kanina, nung uminom tayo ng gamot, pumunta tayo sa clinic, nagpa, na humingi tayo ng reseta sa gamot. Hanggang ngayon, hindi sumasakit yung ito, ito, ito. Yung ano ko, yung kaliwang paa ko mga kainags, ano. Yan, kasi parang dati, parang hindi dumadalo yung dugo. Ganun yung pakiramdam ko, hindi dumadalo yung dugo, parang nangingimay na masakit, ganun. Hindi naman sobrang sakit, pero ramdam mo talaga na gusto mong ipahinga yung paa mo.
Yan. So mga kainags, inaantok na talaga ako. Maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button. Leave your message po. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.